Mga kaibigan, good morning sa lahat, especially from the people of Italy, buongiorno. To all the people of Middle East countries, uh, Russia, China, United States of America, and many others. Good morning from here in the Philippines. Mga kaibigan, tayo po'y magpapasalamat sa Diyos. Happy, happy Sabbath day ho sa lahat, mga kaibigan. And uh, very much uh, thankful to God that we have life right now, no, mga kaibigan. Ganun na lang ho tayo magpapasalamat sa Amang Diyos na nasa langit ho, sapagkat siya po ang nagbibigay ng lahat ng mayroon po dito sa mundo. No? And regardless of what we have, uh, religions is, mga kaibigan, what the belief, traditions, and cultures, with all due respect from here in the Philippines, good morning to all of us, the people around the earth, to all the countries around the earth. Thank you, thank you so much. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa mga biyayang mga pag-iingat at yung mga pagliligtas po sa buhay namin ito, Ama. Ama po naming Diyos, Ikaw po ang makapangyarihan sa lahat upang kami po iyong gabayan at pagkakalooban po ng mga maraming pag-iingat at yung mga pagliligtas po sa buhay namin. Ama, hilingin po namin ang iyong kalooban upang kami po ilalayo niyo sa mga masasamang tao, masasamang mundo po, Ama, na nandito po kami sa mundong ibabaw na iyong itinatag, Ama. Ama po namin Diyos, maraming maraming salamat po na kami po iyong ginagabayan. Kahit naman po ay may malaki kaming pagkukulang at pagkakasala sa iyo, Ama, at uh, hihilingin pa rin namin ang iyong mga gabay at iyong mga espiritu, Ama, na gagabayan niyo po ang lahat ng aming paglalakbay po sa mundong ibabaw na ito. Lalong-lalo na, Ama, hihilingin ko po ang iyong kalooban upang mailalayo niyo po ang lahat ng membro ng aking pamilya mula po sa mga matitindi at malulubhang mga karamdaman at mga sakit, Ama. Sana po, Ama, ilalayo niyo po kami, tulungan niyo po kami, Ama, na matustusan po ang aming mga pangangailangan sa bawat araw sa buhay na ito, Ama, habang kami po'y nabubuhay pa sa iyong mundong itinatag sa ibabaw na ito. Ama po namin Diyos, tulungan niyo po ako sa aking trabaho, sa aking mga negosyo, sa aking mga hobby sa buhay, Ama. Ama po namin Diyos, kami po'y mananalig sa iyo at nagtitiwala sa iyo, Ama, sa iyong banal na kasulatan, Ama, sapagkat sinasabi niyo po, kami po'y kakatok, ikaw po ay magiging tatanggap sa amin, Ama. Ama po namin Diyos, hilingin po namin ang iyong kalooban upang mabubuksan po ang utak at kaisipan at mamumulat po ang mata ng mamamayang Pilipino na sana po ang mga taong nagsiserbisyo sa bayan ay hindi na po magkukurap ng pera ng taong bayan na mula po sa ordinaryong mamamayang Pilipino, mula po sa mga ordinaryong mamakalay at, at mga ordinaryong farmers, Ama, na kami po'y natatamaan na mahihirap dito sa ibaba. Ama po namin Diyos, hilingin po namin ang iyong kalooban na upang kami po ay iyong daragdagan pa ng maraming pag-iingat at iyong mga pagliligtas, Ama. Ama po namin Diyos, habang ako po'y magpapatupad ng batas sa iyong mundong itinatag, Ama, kahit sino man ang hahadlang nito, Ama, kakayanin kong babanggain ito, Ama, sa pamamagitan ng iyong kalooban, sapagkat po ikaw po ang makapangyarihan sa lahat at ako po'y nananalig sa iyo. Maraming maraming salamat po sa Ama sa iyong mga ginagawa pong kabutihan para sa aming buhay. Sana po, Ama, ikaw po ay ang aking tinitiwalaan, Ama, sa lahat ng aking paglalakbay sa mundong ibabaw na ito. Ama po namin Diyos, maraming salamat po. Ito po'y tangi kong hinihiling sa pangalan po ni Jesucristo na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Yan ho mga kaibigan. Tayo po'y magpapasalamat sa Amang Diyos sa langit, no? Na sana po ay may pagtitiwala tayo sa Kanya.